Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang koneksyon ng diabetes, hindi pagtigas ni Manoy at ang madalas na pag-ihi. So, ano nga ba ang koneksyon nito? May mga koneksyon ba ito? Ang tatlong ito? So, yan po ang ating tatalakayin ngayon sa video na ito. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, ayon sa aking pagsaliksik, diabetes ay nahirapang tumayo si Manoy at ang madalas na pag-ihi ay maaring may koneksyon. So narito ang mga malawakang at detalyadong paliwanag. Ayon lamang sa nakuha kong kaalamanan at ito'y ibinabahagi ko lamang sa inyo bilang general information. So number one, diabetes at hindi pagtigas ni Junjun. Ito ay ang pagkasira ng ugat at daluyan ng dugo. Ang mataas na blood sugar o glucose na tinatawag na dulot ng diabetes ay maaring magdulot ng pinsala sa maliit na ugat at daluyan ng dugo. At ang mga ugat na ito ay responsable sa pagpapanatili ng tamang daloy ng dugo sa ari ng isang lalaki na mahalaga para sa pagtigas nito. So, ang ibig sabihin, mayroon pong uh, koneksyon doon sa diabetes, no? Ang hindi pagtigas ni Junjun kapag medyo mal- maano na, yung malala na. So, ang ibig sabihin dahil sa blood sugar o sa tinatawag na glucose, so asukal, no, ng dulot ng diabetes na maaring magdulot ng pinsala sa maliliit na ugat na ito ay uh, tawag dito, ano, nakakapinsala sa tamang daloy ng dugo sa ari ng isang lalaki. So parati ko pong inuulit na ang daloy ng dugo, ang magandang daloy ng dugo ay ito po ay merong ano, koneksyon sa pagtigas ni Manoy. Parati ko na po itong binabalik-balik, no? So yan po ang isa, pagkasira ng ugat at daluyan ng dugo dahil sa uh, may koneksyon doon sa diabetes.
At ang number two naman, pinsala sa ugat. Ang diabetes ay nagdudulot din ng pinsala sa mga nervyos o nervous system sa kabila ng mga nervous na may papel sa sexual arousal at erection. So ang ibig sabihin, kapag may pinsala sa ugat, no, may papel din ito sa sexual na pagnanasa at ang erection o ang pagtigas ni Junjun. So yan po yung number two, pinsala sa ugat, kapag may pinsala sa ugat. At ang number three naman, hormonal imbalance. Ang diabetes ay maaaring magpababa ng testosterone, isang mahalagang hormones para sa sexual drive naman ito. So ang ibig sabihin, meron na naman siyang uh, koneksyon ayon sa aking pag-aaral o ayon sa aking pagsaliksik. No, ayon sa pag-aaral, hindi sa aking pag-aaral, ayon sa pag-aaral na may koneksyon talaga ang uh, diabetes doon sa ari ng isang lalaki. Maari po, no? Ayon lang sa aking nasaliksik, ang hormonal imbalance. At ang number three naman, dito naman ay ang diabetes at madalas na pag-ihi. So ano nga ba ang koneksyon din dito sa madalas na pag-ihi? Kapag mataas ang blood sugar, ang katawan ay nagsisikap alisin ang sobrang asukal sa pamamagitan ng pag-ihi. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong may diabetes ay madalas makaramdam ng uhaw at parating naiihi. So iyan po din ay isang palatandaan ayon sa aking nasaliksik na ang diabetes at ang madalas na pag-ihi ay merong koneksyon, lalo na kung ang diabetes ay hindi na, na, napapababa at uh, lumalala, ay talagang meron itong koneksyon o maaring may koneksyon sa madalas na pag-ihi. At ito naman ay ang kaugnayan ng dalawang sintomas. Kapag ang diabetes ay hindi nakontrol, maaring magkasabay na lumabas ang mga sintomas na ito. So ang ibig sabihin, kapag hindi na na-control ang uh, sugar o ang diabetes, no? Ang dalawang sintomas na hindi pagtigas ni Manoy at ang parating pag-ihi ay maaaring magkasabay na lumabas ang sintomas na ito. Ang madalas na pag-ihi ay pahiwatig na mataas ang blood sugar o ang asukal sa katawan. At ang hindi pagtigas ni Manoy ay maaring indikasyon na naapektuhan na ang blood vessels at nervous system ng katawan. So yan po ang kaugnayan ng dalawang sintomas doon sa diabetes. At ito naman ay pangkalahatang paalala. Kapag may diabetes, ang tamang pamamahala ng blood sugar o asukal sa katawan ay ang susi Upang maiwasan ang mga komplikasyon tulad ng hindi pagtigas ni Manoy at ang madalas na pag-ihi. Huwag mag-atubiling magtanong sa doktor tungkol sa mga angkop na plano sa paggamot na naaayon sa inyong pangangailangan. So, yan po ang akin lamang pwedeng ma-, mai-advise, no, na kapag meron ng ganitong mga sintomas na talagang hindi mo na, hindi mo na makukontrol, yung parati ka na lang ihi ng ihi, o kaya yung hindi mo na papapanatili ang pagtigas ni Junjun, mas, uh, mabuti, mas minabuti na agarang pumunta sa isang doktor at uh, sabihin ang iyong problema. Huwag po tayong mahiya at ito, ito'y normal lamang. Kaya nga merong mga doktor na nakikinig o makikinig sa anumang mga karamdaman ng tao. So, yan lang po ang aking ma- masasabi. At uh, ito po ay parati kasing binabalik-balik na sa comment section kung ano ang mga kadahilanan, kung may connection ba ito sa diabetes ang parating pag-ihi o ang hindi pagtigas ni Manoy. Kaya ginawan ko na naman ito at nagsaliksik lamang po ako. Hindi po ito ay aking sariling opinion, kundi sinaliksik ko po ito para lang po talaga sa aking mga subscribers na nag-alala sa kanilang mga kondisyon. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!